Hello guys! Gumagawa ako ng liquid detergent. Yan, panggamit natin sa washing machine. Yan. Halo-halo lang. Ayan. Medyo tipid to kasi. Yung one hundred plus ko, ito na yung magagawa. six liter. Ah. Halu-haluin lang ng haluin ng thirty minutes. Ah. Mas makakatipid ka, tapos sulit pa. Ang bango nga eh. Ayan, malapit na. Ah. Tapos iiwan lang natin to ng tatlong oras. Pwede na tong isalin sa lagayan. Ayan, okay na. Thank you for watching, guys. God bless. Hi guys, ito naman yung ginawa ko kagabi. Ayan. Dishwashing liquid naman to. Kagabi ko to ginawa. Ayan. Isasalin ko na sa lagayan. Ah. Ayan, itong aking nagawa. Ayan, ang dami. Thank you for watching, guys.